Ang mga tauhan sa Noli Me Tangere. Crisostomo Ibarra. Juan Crisostomo Ibarra y Magsalin ang buo niyang pangalan. Anak ni Don Rafael Ibarra. Nag-aral ng pitong taon sa Europa. Nangarap na magpatayo ng paaralan para sa mga kabataan ng San Diego. Kasintahan siya ni Maria Clara. Maria Clara, ang pinakamagandang dalaga sa San Diego. Anak ni Kapitan Tiago at Pia Alba. Kasintahan siya ni Crisostomo Ibarra. Elias, piloto ng barko. Kasintahan ni Salome at matalik at misteryosong kaibigan ni Crisostomo Ibarra. Tumulong kay Crisostomo sa pagtakas sa mga sibil kahit ang naging kabayaran ay ang kanyang sariling buhay. Kapitan Tiago. Santiago de los Santos ang buo niyang pangalan. Mangangalakal na taga Binondo, Manila. Asawa ni Doña Pia Alba. Ama ni Maria Clara. Isa sa mga kaibigan ni Don Rafael Ibarra. Nalulong sa sugal at bisyo nang malaman ang nangyari kay Pia Alba. Pia Alba, isang magandang babaeng taga Santa Cruz, napangasawa ni Kapitan Tiago, ina ni Maria Clara. Ginahasa ni Padre Damaso. Namatay matapos ipanganak si Maria Clara. Tia Isabel, hipag ni Kapitan Tiago, at tiyahin ni Maria Clara. Siya ang tumayong pangalawang ina ni Maria Clara. Padre Damaso, paring Pransiskanong naging kura ng San Diego sa loob ng dalawampung taon. Dating kaibigan ni Don Rafael, ninong sa binyag ni Maria Clara. Siya ang tunay na ama ni Maria Clara, bunga ng panggagahasa kay Pia Alba. Tinanggal siya sa pagiging kura ng San Diego dahil sa pagpapahuhay ng libingan ni Don Rafael. Padre Salvi. Padre Bernardo Salvi ang buo niyang pangalan, isang batang paring Pransiskano. Siya ang pumalit kay Padre Damaso sa pagiging kura ng San Diego. May lihim na pag-ibig kay Maria Clara. Don Rafael, ang ama ni Crisostomo Ibarra, ang pinakamayaman sa bayan ng San Diego. Ipinagkanulo ni Padre Damaso at iba pang lihim na may galit sa kanya. Pinagbintangan siyang erehe at filibustero. Nagkasakit at namatay sa bilangguan. Ipinahuhay ang bangkay at ipinatapon sa lawa. Teniente Guevara, isang matapat na tenyente ng mga Gwardiya Sibil, isa sa mga tunay na kaibigan ni Don Rafael Ibarra. Ang nagkwento kay Crisostomo sa mga kasawiang sinapit ni Don Rafael. Crispin, ang bunsong kapatid ni Basilio, anak ni Narcisa at Pedro. Batang sakristang tagapagpatunog ng kampana ng simbahan ng San Diego at pinagbintangang nagnakaw ng dalawang onsa. Basilio, nakatatandang kapatid ni Crispin, anak ni Narcisa at Pedro. Batang sakristang tagapagpatunog ng kampana ng simbahan ng San Diego, pinagmulta ng magkamali sa pagpapatunog ng kampana.
Sisa, asawa ni Pedro at ina ni na Crispin at Basilio. Mapagmahal na asawa at ina, matiisin at mabuti ang kalooban. Ilang ulit na binihag ng mga gwardiya sibil upang paaminin sa kasalanang pilit isinisisi sa anak niyang si Crispin. Nabaliw siya dahil sa paghahanap sa kanyang mga anak. Pedro, asawa ni Sisa at ama ni na Crispin at Basilio. Siya ay isang sugarol, manginginom, makasarili at iresponsable. Larawan siya ng isang amang walang pagmamahal sa kanyang pamilya. Pilosopo Tasio. Don Anastasio ang kanyang pangalan. Siya ay kapitbahay ni Sisa. Nang mamatay ang asawa at ina ay nalulung siya sa pagbabasa, kaya napabayaan ang negosyo at naghirap. Isang eskolar na nagsisilbing tagapayo ng marurunong na mayayaman. Donya Victorina. Donya Victorina de los Reyes de Espadaña ang buo niyang pangalan. Asawa siya ni Don Tiburcio, isang babaeng inaalimura ang lahing Pilipino. Nagpapanggap na isang Europeya sa pagbibihis Kastila. Don Tiburcio. Don Tiburcio de Espadaña ang buo niyang pangalan. Asawa siya ni Donya Victorina, isang dating sundalong nalumpo dahil sa pakikipaglaban. Nagpapanggap siya bilang isang doktor ng medisina. Donya Consolacion, asawa ng Alperes. Mahilig maglagay ng holorete sa mukha. Ikinahihiya siya ng kanyang asawa, bulol magsalita ng Kastila at nagpapanggap na di marunong ng Tagalog. Maingay siya at eskandalosa. Alperes, puno ng mga gwardiya sibil, asawa ni Donya Consolacion. Ikinahihiya niya ang kanyang asawang maingay, eskandalosa at katawa-tawa kung manamit. Lihim niyang kagalitang kura, ngunit hindi nila ipinahahalata kapag nakaharap sa ibang tao. Kapitan General, ang pinakamataas na opisyal sa Pilipinas. Hindi sang-ayon sa mga tiwaling opisyal at mga sekular na pari. Kaibigan ni Crisostomo Ibarra at sang-ayon siya sa plano ng binata sa pagpapatayo ng paaralan. Tumulong kay Crisostomo upang matanggal ang pagka-ekskomunyo nito. Padre Sibila. Padre Hernando Sibila ang buo niyang pangalan. Isang paring Dominikano. Siya ang kura ng Binondo. Lihim niyang sinusubaybayan ang mga kilos ni Crisostomo Ibarra. Siya ang nagkwento sa matandang paring may sakit tungkol sa alitan ni na Crisostomo at Padre Damaso. Ang alkalde. Ang alkaldeng hindi pinangalanan sa nobela. Nagpapanggap siya na isang relihiyoso. Sunod-sunuran siya sa simbahan. Ang sinumang itinuturing na erehe ay hinahamak hindi lamang ng simbahan, kundi ng gobyernong kanyang pinamumunuan. Ang guro. Ang gurong tinulungan ni Don Rafael sa pamamagitan ng paghahanap ng tirahan at pagbibigay ng mga kagamitan na kailangan niya para sa kanyang pagtuturo. Hindi sang-ayon sa makalumang paraan ng pagtuturong sinusunod lamang kung ano ang mga nakasulat sa mga aklat.
Carlicos, bayaw ni Padre Damaso, piniling manirahan sa Espanya. Don Filipo Lino, Teniente Mayor sa bayan ng San Diego, pinuno ng mga lapiang liberal. Asawa ni Aling Doray, mahilig magbasa ng mga babasahing Latin. Aling Doray, Doña Teodora Viña ang buo niyang pangalan. Asawa ni Don Filipo Lino, may malalim na pananalig sa mga pamahiin at sa simbahang Katolika. Don Pedro Ibarra Mendia, ninuno ni Crisostomo Ibarra na naging dahilan ng matinding kasawian ng nuno ni Elias. Ama ni Don Saturnino at lolo ni Don Rafael, nagbigti sa punong balete. Don Saturnino, lolo ni Crisostomo Ibarra at ama ni Don Rafael, nakapag-asawa ng isang dalagang taga Maynila. Linares, pinsan ng inaanak ni Padre Damaso, malayong kamag-anak ni Don Tiburcio. Pineke ang kanyang mga kredensyal upang mapataas ang katayuan sa lipunan. Ang mapapangasawa sana ni Maria Clara kung hindi lamang nagmongha ang dalaga. Ginoong Laruja, isa sa mga panauhin ni Kapitan Tiago sa hapunang inihanda para kay Crisostomo Ibarra. Siya ay may buhok mais na siyang tanong ng tanong kay Crisostomo Ibarra tungkol sa mga karanasan nito sa iba't ibang bansa. Hermana Pute, ang nagwala at nagbigay kaguluhan dahil lamang may lalaking nakagusot sa kanyang kasuotan. Hermana Rufa, kampi kay Padre Damaso, hindi sang-ayon sa mga ginagawa ni Crisostomo Ibarra. Hermana Sepa, isang madre sa kumbento ng Santa Clara at kaibigan din ni Maria Clara. Kilala sa kanyang malasakit at pag-aalaga kay Maria Clara sa loob ng kumbento. Don Primitivo, pinsan ni Hermana Tingchang, tagapayo ni Kapitan Tinong, marunong mangatwiran at mahilig magsalita ng Latin. Kapitan Tinong, isa sa mga kapitan sa bayan ng San Diego, pinarusahan dahil sa pakikipagkaibigan kay Crisostomo Ibarra. Kapitana Tingchang, ang matatakuting asawa ni Kapitan Tinong, pinsan ni Don Primitivo. Kapitana Maria, isang babaeng makabayan, pumanig sa pagtatanggol ni Crisostomo Ibarra sa alaala ng ama nito. Kapitan Basilio, kapitan sa San Diego, ama ni Sinang, minsang naging kalaban ni Don Rafael sa usapin sa lupa. Kapitan Pablo, kapitan ng mga tulisan at lider ng mga rebeldeng naghahangad maghiganti sa mga gwardiya sibil. Siya ang tinuturing na ama ni Elias. Kapitan Valentin, isa sa mga kapitan sa bayan ng San Diego. Kapitan Martin, isa pa sa mga kapitan sa bayan ng San Diego.
Nolwan, ang namahala ng mga gawain sa pagpapatayo ng paaralan ni Crisostomo Ibarra. Taong Dilaw, isang bayarang mamamatay tao, nagtangkang pumatay kay Crisostomo Ibarra. Ang malaking batong dapat ay papatay kay Crisostomo ang siyang pumatay sa kanya. Tinawag siyang dilaw na lalaki dahil sa kanyang kulay ng balat na laging dilaw. Lucas, kapatid ng taong madilaw na gumawa ng halong ginamit sa di natuloy na pagpatay kay Crisostomo Ibarra. Pilit nang hingi ng pera kay Crisostomo bilang kabayaran sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Sakristan Mayor, isang individual na responsable sa pag-aasikaso ng simbahan, sumusunod sa mga utos ni Padre Salvi sa pamamagitan ng paggawa ng kanyang maruming trabaho, tulad ng pagpapalo kay Crispin at pagbitay kay Lucas matapos ang pagsalakay sa mga barracks. Sepulturero, isang manggagawa sa sementeryo na inutusan ni Padre Damaso na hukayin ang katawan ni Don Rafael para dalhin sa libingan ng mga Intsik. Tarsilo Alasigan, kapatid ni Bruno. Hinikayat ni Lucas na magsagawa ng pagsalakay sa kampo militar sa pamamagitan ng pagsasabing si Ibarra ang nasa likod ng rebelyon. Hinuli at pinahirapan sa interogasyon tungkol sa pakikipag-ugnayan kay Crisostomo. Namatay ng ibabad sa balon. Bruno Alasigan, kapatid ni Tarsilo. Hinikayat ni Lucas na magsagawa ng pagsalakay sa kampo militar sa pamamagitan ng pagsasabing si Ibarra ang nasa likod ng rebelyon. Bago mamatay, ipinagtapat ang sinabi sa kanya ni Lucas na si Crisostomo raw ang kanilang leader. Neneng, isa sa matatalik na kaibigan ni Maria Clara, mahinhin at palaisip. Sinang, isa sa matatalik na kaibigan ni Maria Clara, masayahin at palangiti, anak ni Kapitan Basilio. Victoria, isa sa matatalik na kaibigan ni Maria Clara, tahimik, kasintahan ni Albino. Iday, isa sa matatalik na kaibigan ni Maria Clara, tumutugtog ng alpa. Andeng, inakapatid ni Maria Clara at isa sa matatalik na kaibigan ni Maria Clara, mahusay sa pagluluto. Leon, ang kasintahan ni Iday. Albino, dating seminarista, kasintahan ni Victoria. Andong, napagkamalang filibustero. Salome, kasintahan ni Elias, isang masayahin, matapang, maalaga, mapagbigay, at matiyagang babae na nagtatrabaho sa bahay ni Kapitan Tiago. At si Balat, tiyuhin ni Elias na naging isang tulisan.